twenty twenty-four, Year of the Dragon. Ang pinakamahalagang festival sa China ay ang Spring Festival or yung tinatawag nating Chinese New Year. Sa Spring Festival or Chinese New Year, isinasaalang-alang ng mga Intsik na maaaring pumasok ang swerte or may pumasok na malas sa kanilang tahanan, kaya naman isinasaalang-alang nila na iwasan ang mga ito. Narito ang mga ilang bawal tuwing sumasapit ang Spring Festival or Chinese New Year. Number one. Bawal kang magbanggit ng tungkol sa mga patay, tungkol sa mga sakit, at tungkol sa kawalan. Dahil kapag binanggit mo raw ito, susundan ka ng mga ito sa buong taon. Number two. O mga kapatid kong kunyang, eto tandaan natin, mag-ingat tayo dahil bawal na bawal ang makabasag ng anumang klaseng porcelain or anumang klase ng babasagin na maaaring mabasag sa araw ng Chinese New Year. Number three. Bawal pagalitan ang mga bata. Kaya naman ang mga magulang ng mga Intsik tuwing Chinese Festival or Spring Festival ay bawal na bawal silang pagalitan ang kanilang mga anak dahil magiging pasaway daw sila sa buong taon. Number four. Bawal umiyak sa araw ng Chinese New Year. Dahil kapag umiiyak daw sila sa araw ng Chinese New Year, sila ay magiging malungkot magpakailanman. Number five. Sa Chinese New Year, bawal silang magpagupit. Dahil kapag nagpagupit daw sila, ito ay isang sumpa sa kanilang uncle or tito. Number six. Bawal ang umutang, bawal ang humiram or kahit na sinong tao or bawal ang humiram sa mga bangko. Tulad din nating mga Pilipino, may pamahiin tayo na ilan sa atin ay bawal silang mag-abot ng pera sa gabi. Ngunit para sa mga Intsik, maswerte ang magbigay ng laisi or tinatawag nilang laisi pocket na may nilalaman na pera.
So ano-ano naman guys yung mga bawal at malas para sa kanila bago mag, uh, mag Chinese New Year. Ito yung tinatawag na parang Noche Buena para sa kanila bago mangyari at gabi. Gabi bago ang Chinese New Year. So number one guys is bawal silang kumain ng uh, isda na yung part ng isda, yung ulo ng isda o kaya yung uh, buntot ng isda. Dahil mahilig sila sa isda, steamed fish or fried fish man, bawal silang kumain ng ulo ng isda or buntot ng isda. Mas marami daw yung ipapalabas nilang pera sa buong taon. So, ibig sabihin, marami ang gastos na maaaring lumabas sa kanilang bulsa at kanilang kayamanan. Is number two is bawal sa kanila ang walang laman na bigas. Ayan, so para sa atin, uh, katulad din sa ating mga Pilipino, is bawal na bawal na walang lamang bigas ang uh, lagayan ng bigas. So, so yan po yung pinaka-importante dalawang bagay na dapat nilang iwasan or gawin bago sumapit ang Chinese New Year. At ano naman yung dapat nilang gawin or iwasan sa unang araw ng kanilang Chinese New Year. Ito yung first day of Chinese Lunar, Lunar New Year na tinatawag.
So, dahil sa Chinese, marami po silang paniniwala. Marami silang uh, kailangang iwasan sa first day o unang araw ng uh, Chinese New Year. So, unang-una is bawal po silang maglaba. Bawal silang maligo or bawal po silang magsayang ng tubig. Ayan. Kaya before or uh, before Chinese New Year is naliligo na sila. Hindi dapat maligo para sa kanila sa araw at pinakaunang araw ng Chinese New Year. Ang dahilan guys is ito yung respeto sa kanilang Panginoon. Ayan, kailangan wag silang magsayang ng tubig. Number two, bawal silang magwalis. Ayan, bakit kaya guys? Bawal silang magwalis dahil kapag nagwalis daw sila is mawawala yung swerte sa loob ng bahay. Ayan, parang sa atin guys, bawal din tayong magwalis sa gabi. Ayan, dahil mawawala daw yung swerte. Ayan, bawal lang magwalis. Yan po yung pangalawa. Number three, bawal silang kumain ng lugaw. Ayan, no eating of porridge. Dahil sa mga nakaraang taon daw, ang mahihirap ay uh, kumakain sila ng uh, lugaw. Dahil ito, bawal silang kumain ng lugaw. So may paniniwala sila na kailangan kumain sila ng masasarap. O, di ba, bongga? Kaya bawal silang kumain ng lugaw or porridge. Number four, bawal mong piliting bumangon yung tao na natutulog sa unang araw ng Chinese New Year. Bakit nga ba guys? Dahil kapag pinilit mo daw na bumangon is lagi siyang nagmamadali. Lagi siyang magmamadali sa buong taon. Number five, bawal mong batiin ng Happy Chinese New Year ang mga taong nakatulog pa lang sa bed. Ayan. Bakit nga ba guys? Maaaring uh, mararanasan daw nila ang magkakasakit. Ayan, sa buong taon. Ayan, magkakasakit daw sila dahil binati mo ng uh, kung hei patchoy. Natutulog pa lang siya is bumati ka na. Kailangan babatiin mo sila ng uh, kung hei patchoy kapag gising na siya. Number six, bawal kang gumamit ng kutsilyo or uh, kahit ano nga matutulis na object sa unang araw ng Chinese New Year dahil malas daw ito. Ito ay nagsisimbolo ng uh, blood or dugo na maaaring malas para sa kanila. Number seven, huwag ka daw matutulog sa unang araw ng Chinese New Year or uh, mag-nap ka or ten minutes nap is bawal matulog para sa kanila. Bakit nga ba guys? Magiging tamad ka raw sa isang buong taon. Kaya bawal silang matulog. Kailangan nakagising sila at nagsiselebrate. Number eight, ayan. Mga kinakasal, yung mga bagong kasal, bawal po silang pumunta sa bahay ng kanilang mga magulang sa araw ng first Chinese New Year. Pwede po silang pumunta, kaya lang uh, patapusin muna po nila yung isang araw. Second day is pwede na silang bumisita. Kaya sa first day is hindi po sila lalabas at bumibisita sa uh, kanilang mga magulang or bahay ng kanilang mga magulang. Number ten, pagbibigay ng laisi. Ngunit, mas maswerte po sa kanila ang magbigay ng even numbers. Ito yung mga even numbers, two, four, six, eight, ten. Odd numbers is one, three, five, seven, nine. So, mas maswerte po sa kanila ang even numbers kapag nagbibigay po sila ng laisi. Kagaya na lang ng twenty dollars, ayan, two hundred dollars, four hundred dollars, six hundred dollars. Yan po ay mas maswerte kesa sa odd numbers.
Number ten, kailangan yumuko na bumati sa mga mas nakakatanda. So, ganito po yung sign. Ayan. Yung uh, left hand, kailangan nakacover. Ayan, pag ganyan. Ito yung respect. Ayan. Ito yung uh, sign na nire-respeto mo yung matanda. Left hand covering the right hand. Ang isa naman, sa kabaliktaran, right hand covering the left hand is, ito naman yung sa mga patay. Nire-respeto mo yung mga patay. Kaya kapag bumibisita po sila sa kanilang mga patay o namatayan ancestors is, is is um, ginagamit nila itong right hand na nakacover sa left hand. Pag ganito. Ano naman guys yung uh, bawal na gawin nila sa ikaapat ng Chinese New Year? Well guys, bawal po silang uh, lumabas. Ayan, mag-i-stay lamang po sila sa loob ng kanilang bahay, bahay dahil ang paniniwala nila is babalik dito yung Diyos ng kusina. Kaya naman, hindi sila lalabas sa pang-apat na araw ng Chinese New Year. At meron naman silang paniniwala sa panglima na araw ng Chinese New Year. So, eto na po yung araw na pwede na po silang magtapon ng mga basura. Kaya naman tayo mga kunyang, meron na tayong pasok sa ika, ay, ikalima ng Chinese New Year dahil tayo na yung maglilinis ng uh, basura. So, on the first day, bawal pa silang magtapon. On the fifth day, doon na po yung araw na pwede silang magtapon ng mga basura. So, yan po yung mga paniniwala or bawal na gawin nila sa tuwing uh, sasapit ng Chinese New Year or Spring Festival. Sana ay nakapulot po kayo ng idea at uh, lalong-lalo na sa aking mga kapwa kunyang, mga kasabihan para sa kanila, uh, lalong-lalo na sa mga amo ninyong uh, mapamahiin at naniwala sa mga uh, bawal tuwing Chinese New Year. At naka, sana nakatulong yung uh, video na ito. Give me a thumbs up, comment on my comment section below, subscribe to my channel, and share this video para naman alam ng ating mga kapatid kung ano yung gagawin nila tuwing sasapit ang Chinese New Year, lalong-lalo na sa mga andito sa China or sa Hong Kong, yung mga Chinese, uh, Chinese na lahi. Ayan. Thank you very much and bye-bye ulit sa susunod na video ulit tayo magkikita.